So on natin dito. Ayan, oh. Napakalakas yung tubig. Ayan. So off natin. Alright guys. Ah, meron na. Ito na yung submersible na ikakabit natin, i-install natin dito. So bali one horsepower lang to guys. Tapos dito yung source nito ay dito, balon. Ayan. So ah, ito yung pina ano natin gamit kasi may mga may water pump surface na dito, ah, deepwell, ah, ano nasunog kasi nga eh, hindi na malayan guys. Kaya yun, ito yung pamalit. So submersible pump pang deepwell. So i-unbox muna natin.
Kini.
Unbox natin yung uh, pump.
Oh, i Tagalog din mo kay para nationwide, no. Kay og Bisaya ra, Bisayan ra. Bisaya. Dako gini ko eh, kay unique man yan. Special job man eh.
Okay. Ito siya. Slim. one horsepower. So ito siya guys. Tapos dugtungan pa natin yung wire. Ito. Kakabitan muna natin ng accessories niya. Tapos ito yung control box niya. Yan. Sisiparet lang natin. So yung ano niya guys, yung buga niya is uh, one inch. Ngayon, yung hose na gagamitin natin is three fourth lang. Kaya ito. Tapos wala siyang check valve. Kaya maglagay tayo ng check valve dito para yung tubig hindi babalik sa ilalim. Dahil pag hindi natin nilagyan guys, pag andar niya, uh, matagal yung tubig uh, lumabas kasi nga nasa ilalim pa. Ngayon pag uh, nakapatay siya, bumabalik, babalik yung tubig sa ilalim. Kaya kailangan nalagyan natin ng check valve. So ito yung mag uh, pigil ng tubig na hindi bumalik sa ilalim. So ito one inch na G I nipple, tapos check valve. Tapos naglagay tayo ng G I bushing dito para siya yung tanggap sa uh, P E male adapter na three fourth. So dito na yung hose natin nilagay. So sa ngayon, kabit muna natin dun sa dulo.
Eh. So dito guys natin ilagay. Yan.
May tiplo na daan?
Ako na yung nagtiplo na ni.
Ay ka na daan. Ano magtiplo? Wala mo likin.
Okay. So yung hose natin na gagamitin guys, nandito sa loob. Pull out muna natin to. Nandito lang yung hose. Pull out lang natin to. Up. Uy. Ito na guys. Dito natin ipasok.
Kana R B I. Sakto yun, report ko ko.
Kani, sumpayo na. So mga idol, tapos na natin na lagyan ng tape at nagdugtong ng uh, wire. So ito, ito na siya, ito na yung itsura guys. So si dito sa pinaka top niya, yung electrical, electrical tape po yan. So kailangan nating uh, lagyan ng electrical tape sa uh, last na part para ito yung magsisilbing protection. Kasi guys, yung rubber tape uh, madaling ma masugatan, madaling mabutas kapag naka encounter ng uh, medyo matigas na bagay, lalo na sa mga sidewall ng uh, balon or drilling. So kailangan may electrical tape siya. So bali tatlong layer po yung ginamit natin. So yung tatlong uh, cord, siniparit natin. Meron siyang rubber tape, tapos so yung una electrical tape, pagkatapos balutin natin ng rubber tape. So pagkatapos ng rubber tape naman, electrical tape na naman siya. Tapos yung tatlo, kailangan balutin mo sa ganung paraan guys. Pagkatapos mo mabalot, ipag ano, gawin mong isa ito, ijujuin mo lahat, tapos balutin ulit ng electrical tape, tapos rubber tape. Oh. So tatlong layer ng rubber tape, pagkatapos ng rubber tape ay electrical tape na naman. Ito guys, oh, ito na yung itsura. Ayan. Kailangan natin i-secure yan guys kasi nakalublob yan, nakabaon yan sa tubig. So delikado kapag nakapasok yung tubig dyan. So ayan, secure na yan. So ngayon, nilagyan natin ng cable tie para dikit siya sa hose. Ayan. At meron na ring lubid. Ayan o. So bali yan po yung ating submersible. Ayan.
Tapos may lubid na. So ganito na po yung itsura. Ayan. Nipple, check valve na di uno. Tapos nireduce natin ng three fourth. Ito na yan. Adapter. Tapos hose. So ngayon, lalagyan natin ng cable tie hanggang sa dulo guys. So ayan, mamaya na pagkatapos ng malagyan ng cable tie guys. Okay guys, tapos na natin na lagyan ng cable tie. Pasok na natin yung submersible. Ito. Ah. Pasok natin guys. Yan. Pasok na natin. <laughs> Okay. Ayan. Ayan. Yun. Okay. Sumagad na siya guys. Pagkahaba pala ng ano. Lagyan muna natin ng uh, elbow. Dito. Tali muna natin. I-elbohan lang natin guys para makalabas siya guys. Okay.
Okay. Tapos palabas natin. Uy, tamaan pala ng low block. Medyo napaiksi dito guys. Kailangan nating palakihan yun. Yan guys. Yan, naka labas na po dyan ang tubo natin. Ito sa kabila. Tingnan nyo dito. Pati yung wire. Ayan. So dyan siya dadaan guys. Ayan.
Back to ready, break.
Yeah.
Mamanday ka mga yung panglansa. <laughs>
Pwede kayo. Ito allowance kayo sig.
Quatro. Sakto, di wala ko paabunga. Sa masyurta.
Hmm.
Dahil YouTube eh.
Okay. Ayan guys. Diyan tayo dadaan. Punta tayo dito. Okay guys. Nakabit na natin yung control box. Ito na yung kanyang uh, wiring system dito. So meron tayong push button na nilagay. Tapos may breaker dito. Ayan. So galing sa breaker, Uh, papunta sa itong puti. Ayan. Papunta sa push button switch. Tapos mula sa push button switch, itong itim na ito, papunta dito sa pinaka control box ng ating uh, submersible pump. So ito yung uh, capacitor niya guys. Ayan. At ito yung wiring, wiring dito. So galing sa uh, push button switch, dalawa lang ito. Ito ang dalawa to. Tapos itong tatlong to, ito yung papunta sa ating submersible pump guys. So itong itim, ito yung common. Tapos itong dalawang puti at saka pula, ito yung ano guys, papunta sa ating capacitor. Ayan. So dito sa gilid ng control box mayroong switch, saka mayroong sensor dito. Ayan. Pag on it dito natin, pag on natin dito, under yung pump natin guys. So ready na to guys. Bali ito yung wire papunta sa ating submersible guys. Pinasok lang natin sa uh, pipe para safety yung uh, wiring natin. Yan. Yan, papasok doon sa balon. Tapos galing doon sa submersible pump, yung blue pipe three fourth. So ito pa yung dulo guys, hindi pa natin naikabit ito. Pag on natin, lalabas yung tubig dyan. So on natin dito. Ayan oh. Napakalakas yung tubig. Ayan. So off natin. Ayan. So pasok natin to dito. Itong hose na to guys. Papunta yan doon sa ito. Yung blue na to. Papunta doon sa overhead tank. So diyan natin i-connect. Magti tayo dito kasi dalawa yung pump dito guys. Isa nandoon sa kabilang uh, balon. May uh, surface water pump dito. Ah, doon.
Palitan sa pag-andar.
Kaya magti tayo dyan para ano mag ano sila, ah, anong tawag dyan eh, kung wala dito, kung hindi pa paandarin dito sa submersible, yung isa yung papaandarin guys. Kaya isa lang yung kanilang distribution papunta doon sa tangke, papasok. Pero dito sa ano, kaya kailangan natin maglagay ng T dyan. Okay? So yun guys.
Pangwar pa nito.
<laughs> Ayan. Tapos natin lagyan ng T. Yan o. Papunta na yan sa taas. Pwede natin on. Yan.
Wah, so good siya.
Yan guys.
Saka.
Nakaandar na yan. Yun, hindi marinig yung andar, pero naka-on na siya dito.
May ilan man mo kuan kayo mag-vibrate man ang kuan.
Oh, yan, nakailaw na yung switch.
Ano ka ilaw?
Mm.
Oo.
Ilaw na yung switch.
Ilaw ng switch. Eh.
Okay. Hintay lang tayo pag umapaw na yung tangke. So, okay guys, tapos na tayo dito. Meron na tayong <laughs> So, ayan guys.
Babay na YouTube.
Dahil tapos na, ito. Puno na yung tangke. Mapaw na. So, hanggang dito lang tong video natin kasi tapos naman tayo. Hanggang sa susunod na vlog natin guys. Abangan nyo at maraming salamat sa inyong suporta at palaging nandyan sa palaging nagtitiwala sa akin. Thank you for watching. God bless sa ating lahat.
Thank you for watching.
Bye-bye.